Hello everyone! Good afternoon sa lahat, sa mga kababayan ko, saan man dako sa mundo, dito na nagtatrabaho sa labas ng bansa natin. Magandang tanghali, ay magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi sa lahat. Meron lang tayong pag-uusapan, guys, kasi since na ako ay naka-base dito sa Hong Kong, nagtatrabaho ako, meron kasi tayo minsang hindi mauunawaan din eh, kung bakit may mga employer talaga na kahit anong pakiusap mo, hindi sila nakakaintindi sa kalagayan din natin. Kasi ano yan eh, let's say, binabayaran tayo, yes, sinasahudan tayo. At the same time, ang kapalit noon na yung pagtatrabaho natin. Sana naman, maunawaan din nila na mayroon din tayong pamilya. Kasi mayroon akong kaibigan na kakilala ko. Actually, bumaba siya. Bumaba siya. Pero prior to that, nagsabi na siya doon sa kanyang amo na kung pwede, kasi mahigit isang taon na siya eh. So, mahigit isang taon na siya, I think 1 year and 2 or 3 months na siya. That was couple of months ago, nagpaalam siya na kung maaari sana, uuwi siya sa kanila. Kasi di ba tayo dito sa Hong Kong, mayroon tayong 14 days o every year mayroon tayong 1 week na annual leave, right? So, pwede natin gamitin yun kung uuwi tayo. Just in case lang kung emergency. Pag hindi naman natin siya gagamitin, hindi ba binabayaran naman yun? Pero sa akin kasi, sa case ko kasi, hindi ko yan kinikwenta dahil yung employer ko ay mabait at saka lahat ng mga binibigay na favor nasa akin. So, hindi ko siya kinikwenta talaga. So, dun sa kanya naman, nakiusap sana siya na kung pwede uuwi siya kasi mayroon siyang family problem sa Pilipinas na kailangan talagang resolbahin niya bilang isang ina. Kasi walang ibang magre-resolba kasi she is a single mother. At ito ay very, very critical na situation para sa kanyang mga anak. Kahit anong pakiusap niya talaga sa kanyang employer, never talaga na binigyan siya ng pagkakataon sana na makauwi man lang. Kahit ilang days lang yung hiningi niya eh. Actually, 5 days lang. Para lang talaga, kasi emergency at that time. At saka entitled na kasi siyang umuwi rin dahil 1 year na nga siya. Hindi pumayag. So ngayon, ang ginawa niya, dahil yun nga, continuous yung bang fear niya doon sa kanyang mga anak doon sa Pilipinas sa nangyayari, hindi niya talaga, hindi siya mapakali. So, ikaw, kung ikaw ba, makakapagtrabaho ka ba ng maayos kung ang isip mo wala doon sa trabaho mo, di ba? Di ba? Eh kung ano pang mangyari sa'yo. So, pinilit niyang ano, nakiusap na siya. Ang ginawa niya is nagpasa siya ng 1 month notice. Nag 1 month notice siya. Ngayon, ang nangyari, pagpasa niya ng 1 month notice, Una, okay pa. Sige, ganyan-ganyan. So, ready na nga yon. One month notice na wala ng ano. Siyempre, kabado din siya dahil unang-una siya nga yung breadwinner sa kanyang mga anak. So, kailangan din niya ng pera. Pero, wala namang problema doon eh. Kasi may makatutulong naman sa kanya because mayroon naman siyang sister na susuporta sa kanya. Kasi pupukusan niya muna talaga yung pag-uwi niya muna sana. Ngayon, ang employer niya later on, siguro mga 2 weeks before, nakiusap sa kanya na kung pwede, wag ka na munang umuwi. Hintayin mo yung kapalit. Yun ang sabi. Tapos, hindi inako yung kanyang notice, 1 month notice. Pero, mayroon nang na-forward doon sa immigration, which is talagang totally valid na yun. Whether the employer like it or not, once na umabot na doon sa notice na petsa, dapat bababa na siya, di ba? So, ang pinanghahawakan ngayon ng employer is kailangan nag-usap sila. Nag-usap sila. Kailangan sumunod daw siya doon sa pinag-usapan nila na April nga dahil padating din yung isa. Kasi ang alaga niya is tatlo. My goodness, tatlong bata. Hirap na hirap siya pero hindi siya nagrereklamo sa trabaho. Kahit na puyat siya, 12, 1 o'clock na siya natutulog, maaga pa siyang gumigising kasi nga tatlo ang kanyang alaga at mag-isa lang siya. Although tumutulong din yung kanyang employer pero majority sa trabaho ay kanya. O pagod ka, di ba? Eh, dorime yung bata kasi kambal at saka may isa. O di, ano, eh maliliit pa. Di siyempre ikaw talagang kukuratsa ka dyan kung anong gagawin mo. Eh, alam mo naman ditong buhay dito sa Hong Kong eh, kahit anong ano, mabilisan dito. Yung mga anak dito, ang dami-daming mga pinapapasukan ng mga eskwelahan, di ba? Labas-pasok ka doon sa pinto ng amo mo. O, nag-aano ka pa doon sa bahay mo. O, di ba? O ngayon, sinabi ng amo niya, hindi po pwede na ano, na kasi one week na lang, bababa na siya, ilang days na lang. Kasi nagsabi ka, nangako ka sa akin na April kasi nga darating yung ano, eh, siyempre aburido na rin yung ating kababayan na umuwi. Eh, siyempre, he also took advice, 'di ba? He took also advice na yun nga, mag-ano siya, yung ipilit na niya yun. Kasi anong mangyari, bababa na talaga siya. Otherwise, magsumbong siya doon sa immigration kasi siya din masisira niyan eh. Kung sakaling susundin niya talaga yung amo niya. Kasi parang tinakot din siya ng amo niya. Okay, you have to pay us. You have to pay us kasi ano, hindi ka sumunod doon sa ano. Verbal versus written, wala namang panalo yan eh. Kasi sabi lang niya, siyempre nininervyos din siya, natatakot din siya. Sabi ko, huwag kang matakot dahil nasa iyo yung katotohanan, nasa panig mo yung legal na proseso. So you have nothing to fear. Kailangan labanan mo 'yan. Kasi huwag kang susunod, huwag kang lalamya-lamya pagka sumagot diyan kasi doon ka nila tirahin yung sa weakness mo eh. Kung tayo mahina, Kalmado ka, pero you have to stand for your right, di ba? Pero kung mahina ka na nga, mahinahon kasi, hindi siya ganun ka fighter. Kaya medyo ano, oh, one day at a time. Oh, pagdating ng last 2 days ago, bumaba siya, pinilit niya talaga kasi wala na siyang time. Bumaba siya at nag-day off siya last Sunday. O di sinumbong na niya ngayon doon sa agency. Fortunately, ang agency naman ay nagbigay ng favor sa kanya, which is tama naman talaga din. So tinawagan niyo yung employer o pababain niyo yan kasi nagbigay na ng notice yan at nag-forward na doon sa ano, o, tapos ibigay niyo yung kanyang annual leave. Pagkatapos, yung ticket, o kunan niyo yung ticket. Pagkatapos niloloko pa siya, ha? Sabi ng, oh, ang flight mo is this Thursday. Pero actually, pagbaba niya, flight na pala niya talaga. Eh kung hindi pa talaga inayos yung kanyang, kasi binigay nga yung ticket, wala naman dong information kung anong araw, kung anong oras, basta yung ano lang niya is yung date lang nakalagay doon, walang oras. Oh, ay hindi nga, wala nga date eh. Pangalan lang niya yung binigay daw na ticket. O di, tingnan mo no, hindi mo maintindihan kung bakit. Tapos inano pa siya, pinahirapan pa talaga siya the day that before siya na bumaba siya, talagang binugbog pa siya sa trabaho na kung pwede lang, huwag ka na magpahinga at sulitin mo na yung lahat ng mga bagay-bagay, di ba? O, hindi mo mainawaan. Pero kaya tayo, kung kailangan talaga natin ng mahabang pasensya eh. Tapos kailangan talaga yung ating mindset, hindi siya magagalaw. Makafocus talaga tayo para maayos yung ating direksyon. Kasi kung matataranta tayo, maano eh, yun yung kanilang ano eh, yun yung kanilang gustong anuhin tayo, na mabubuli talaga tayo. Dahil siyempre, ay, easy lang to, tatanga-tanga ito eh. Di ba? So, pero kung alam natin yung ating mga karapatan at alam natin yung ating mga ginagawa, nakafocus tayo, hindi tayo basta-basta matitinag. And hopefully, she will be going home. Magpa-flight na siya tonight. And a lot of employers also interested in her. At mayroon ng mga nag-aano sa kanya. Kasi ano siya eh, very hardworking siya eh. Hindi siya maano talaga. Kaya sana this time na sa sunod niyang employer sa pagbalik niya dito, makakuha talaga siya ng tama at maayos na ano, swiswertehin na sana kasi tatlo yung kanyang sinusuportahan, walang ibang magano sa kanya talaga. As in, yun lang. Kasi i-prioritize natin. Kasi useless yung pagtatrabaho natin kung ang ating pamilya, lalong-lalo na ang ating mga anak kung wala naman sa ayos. So kailangan i-settle din natin yun bago lahat, di ba? Wala eh, magiging useless yan. Yung hirap mo, wala yan. Kaya ka naghirap, nagtatrabaho ka, lumalayo ka para masuportahan mo. Eh kung yung iniwan mo doon sa Pilipinas, eh, Minamaltrato. Mapakali ka kaya? Ano kaya ang gagawin mo? Makakapagtrabaho ka kaya ng maayos? Di ba hindi? Kasi yung focus mo nandoon eh. Hindi maayos eh. Sinuportahan mo na lahat-lahat, ganun pang gawin mo sa anak mo pagkatapos blood related pa yung gagawa. Mali. Di ba? So yun yung inaasikaso niya sa pag-uwi niya ngayon. Sana pareha, no, maintindihan ng lahat. Both sides, sa helper na nagtatrabaho at saka sa employer. So far naman sa akin, I'm doing good. Maswerte lang siguro, swerte-swertehan lang. Tsaka tingnan mo naman, ang mukha ko naman, mukha naman itong palaban eh. <laughs> Pero hindi, hindi. Kasi yung aking mga employer ay they're very good to me. So, wala akong masabi talaga. So, that's it for today. Thank you guys. Thank you.